This is that bread which came down from heaven. Not as your fathers did eat manna in the wilderness and are dead. He that eateth of this bread shall live forever.
Isang araw, may batang lalaki na nagtanong sa kanyang ama, "Tay, paano po ba maging mabuting tao?" Napangiti ang ama. Sabay sabing, "Anak, ang pagiging mabuti ay hindi isang bagay na ginagawa minsan. Ito ay araw-araw na pagpili." Ang mabuting tao ay hindi perpekto. Hindi siya palaging tama. Hindi siya palaging malakas. Pero ang mabuting tao ay may puso, pusong handang magmahal, magpatawad, at magpakumbaba. Ang kabutihan ay hindi nakikita sa dami ng kayamanan, kundi sa lalim ng malasakit. Hindi sa taas ng posisyon, kundi sa kababaang loob. Sabi nga sa Mikas chapter 6 verse 8, "Ipinakita sa iyo, o tao, kung ano ang mabuti at ano ang hinihingi ng Panginoon sa iyo, kundi ang gumawa ng katarungan, ang magmahal ng kahabagan, at ang lumakad ng may mapagpakumbaba sa harap ng Diyos." Ang pagiging mabuting tao ay may tatlong sangkap. Una, katarungan, kahabagan, at kababaang loob. Hindi ito checklist. Ito ay lifestyle. Ito ay panata sa Ama na sa lahat, Ama natin sa langit, na tayo ay magiging kanyang mga kamay at paa sa mundo. Mga minamahal na kapatid, habang nagtatalakay ako dito, binabasa ko, may pumapasok sa aking isip. Kaya I just pause muna para idagdag yung insights. Diyan sa sinulat ko, sinabi ko dyan na yung mabuting tao, hindi kailangan perpekto. Kailangan nating marunong tayong magpatawad kasi nagkakamali tayo. Marunong tayong magmahal kasi nasaktan tayo. Marunong tayong magpakumbaba kasi minsan prideful din tayo. So lahat ng mga katangian ng mabuting tao, hindi kailangan perpekto. Kailangan natin tanggapin na nagkakamali tayo, handa tayong magbago. Magmahal tayo ng kapwa natin kasi tayo din kailangan ng pagmamahal. Magpatawad tayo kasi tayo din nagkakasala. Yung Diyos nga, perpekto siya pero nagpatawad siya. Pinatawad niya tayo. At dahil mahal niya tayo, ibinigay niya ang kanyang bugtong na anak para sa atin.
Sinabi din dito sa nilagay ko na kailangan natin magkaroon ng hindi lang ito parang checklist na, oy, itong araw na to nakagawa ako ng kabutihan, check. Nagbisita ako, check. Hindi siya checklist. Ito yung lifestyle. Pag sinabi nating lifestyle, ginagawa natin siya na hindi tayo nasi-stress. Kasi stressful yung everyday meron tayong checklist na ginagawa para masabi nating mabuting tao tayo. Ito'y nasa puso natin, ito'y nasa dugo natin, no? Nasa puso't isipan natin yung paggawa nito. May isang lalaki na nawala sa gubat. Gutom, pagod, at takot ang nararamdaman niya. Sa kanyang paglalakad, nakakita siya ng isang matandang babae na hirap maglakad. Bagamat mahina siya, tinulungan niya ito. Sa dulo ng gubat may isang tagapagligtas na nagsabi, ang tunay na daan palabas ay hindi sa bilis ng paglalakad, kundi sa kabutihang ipinakita mo sa iba. No? Ibig sabihin dito na yung goal is makalabas sa gubat eh. Minsan nakakalimutan na natin yung pag-uugali ng pagiging Kristiyano. Mas inuuna natin yung ating personal na interest. Like halimbawa nito, eh, no? Sabihin na nating siksikan sa bus. Doon talaga makikita yung pagiging Kristiyano natin. Tapos pagod ka. Tapos may matandang sumakay. Pwede mo namang sabihin na ay pagod ako, kanina pa ako. So, pikit ko lang yung mata ko para na hindi ko mapaupo yung matandang babae. No, pwede nating i-justify yung mga bagay. Pero tulad sa kwentong ito, dito natin makikita na kung ano ba doon lalabas yung pagiging tunay nating Kristiyano pagdating sa mga challenges na dumarating sa buhay natin. Ang sabi nga dito, ang tunay na daan palabas ay hindi sa bilis ng paglalakad, kundi sa kabutihang ipinakita mo sa iba. Yung kabutihan na ating pinapakita sa iba. Doon masusukat yung tunay na Kristiyano pagdating sa mga challenges and opportunity. Kung tayo ba'y nag-iiba dahil sa opportunity na yon or tayo'y mapagparaya. Kasi kung babasihan natin yung logic ng tao, nasa kamay mo na, binitawan mo pa. 'Di ba? Yung parang isang kwento na meron siyang tatlong wish. Di ba? May napanood akong movie na gano'n eh. Tapos magsasabi siya ng wish niya sa genie, tapos yung genie ay i-approve yung wish niya. It will come true. Yun, parang ganun. So yung nag-wish siya ng una, pangalawa, yung tatlong wish, alam ng genie sana, yung sana, parang hindi siya nagalaom or nag-hope na ganun yung magiging wish ng mga tao nakakakuha ng kanyang ng ano doon, lampara.
Kasi alam niya as human being na nakatatak na sa isip niya, yung mga tao talaga is sarili lang iniisip. Pero dream niya yon, yun yung kanyang dream na sana one day makakalas ako sa ganitong sumpa. Yan. Nakawish na yung isa ng unang wish niya, yung parang yung mga peace sa kanilang lugar, maganda, mawala niya yung mga gutom. Pangalawang wish niya, yung parang ano lang, para sa mga tao talaga. Tapos yung pangatlong wish niya, sabi niya, yung pangatlong wish ko, eh, makalas ka na sa sumpa, na hindi ka na makulong sa lampara. Lampara ba yung tawag doon? Tapos maging free ka na. Yun yung sabi ng isang tao. Tapos nagulat yung genie, sabi niya, for a thousand of years, no? Sabi niya, a hundred of years, palagayin natin, no? Thousands of years, no? Na yun yung parang dream ko na makalabas. Sa'yo ko pa lang na narinig ang mga salita niyan. Kasi mostly na mga nakakuha ng mga lampara ko for decades and decades, no? 100 years na lumilipas. Lahat ng hiling nila para sa sarili lang nila. Pero sa'yo, hiling mo para sa ibang tao, para sa lugar mo, at para sa akin. Sabi niya, I have enough, I have a beautiful wife, no? Meron akong pamilya, magandang pamilya, simple. Ano pa yung hinahangad ko sa buhay? At itong wish na binigay mo sa akin, it's an opportunity for me to help. And yung isang wish ay ibibigay ko sa'yo. Para kasi tagal ka na na nakakulong. Napasalamat yung genie and naging free siya and namuhay siya ng normal na tao. Mga kapatid, kung titingnan natin yung sitwasyon, minsan ganun eh, no? Doon makikita yung pagiging Kristyano natin sa mga sitwasyon na nangyayari sa atin. Kung ano ba talaga tayo and kung paano ba natin paano tayo tatayo, no, sa kinatatayuan natin na maging mabuting tao. Alam niyo po sa akin, no, sabi ko nga lahat tayo ay beggars. Pag sinabi ng beggars, tayo po ay pulubi na humihingi ng tulong. Sabi ko sa sarili ko, bakit? Bakit ko kailangan gawin yung mga bagay na gawain ng Diyos? Kaya sabi ko sa sarili ko, beggars ako. Humihingi ako ng tulong. May pagkakataon sa buhay natin na pag inuuna natin yung sarili natin, inuuna natin yung mga gusto natin, di ba napapaisip tayo minsan na parang hindi sumasang-ayon yung panahon sa atin. Parang kahit na anong gawin natin, ang hirap. Pero pag inuna natin yung Diyos, doon natin makikita yung the rest na yun, parang ang smooth lang. Pero may na-discover pa rin ako ang isang bagay. Pag unahin natin ng Diyos, dapat unahin natin siya ng buong puso. Hindi nagmamadali tayo, hindi yung parang ginagawa ko to kasi compliance. Mamadaliin ko siya kasi marami pa akong gagawin. So ginagawa ko lang to dahil wala akong choice, dahil gagawin ko siya. Iba yun. Hindi natin truly Mararamdaman yung blessing ng Panginoon kasi napilitan lang tayo. Iba yung paggawa ko nito, gusto ko lang na hinay-hinay lang, gusto ko na pumasok yung mga inspiration sa isip ko na hindi ko siya minamadali. No, kaya nga hindi siya sa bilis ng paglalakad, kundi sa kabutihang pinapakita natin sa iba. Minsan ang kabutihan ay hindi grand gesture. No, hindi ito parang pinapakita natin sa tao na ay mabuti akong tao, ito yung ginagawa ko, ito yung mga listahan na ginawa kong kabutihan. No, hindi tayo ganun. Minsan ito ay simpleng pagtulong, pakikinig o pag-unawa. At sa simpleng bagay naroon ang presensya ng ating Ama sa Langit. Alam niyo po yung pakikinig, totoo lang, pinakamahalagang bagay yun. Kasi yung time natin, yun yung precious things na hindi natin mababalik eh. At ito yung pinakamahalagang bagay na mas mahalaga pa sa pera. No, para sa akin lang. Kasi yung pera, pwede ka magbigay ng pera, yun na. Pero yung pakikinig, binibigay mo sa kanya yung parte ng buhay mo. Makinig na may malasakit. Hindi lahat ng tao ay kailangan ng sagot. Minsan kailangan nila ng tainga. So sa pakikinig, meron ako naranasan no, nag-share ako sa isang tao. Instead ba na that person let me na parang i-unload yung burden ko. No, makinig lang sana kasi gusto ng tao na pakinggan lang siya muna eh. Ayun, nag-advise na nag-advise, nagbigay na ng mga komento, negative thoughts niya, parang ako pa yung may mali, di ba? Which is okay yan, pero hindi mo natulungan yung tao kasi hindi mo siya hinayaang magsalita muna. Let that person unload lahat ng mga hinanaing niya before tayo magsalita. Makinig lang tayo. Di natin namamalayan yung sinasabi niyang mga negative, yung binobrought out niyang mga emotions, yung pag-unload niya ng kanyang hinanakit. In the end, siya din yung magre-resolve ng concern niya. Dahan-dahan, siniresolve niya yung concern niya. And the only thing that ginawa natin is nakinig lang. Diba? Nakinig. Yun yung precious things na pwede nating magawa sa ating kaibigan at mahal sa buhay. Magpatawad kahit mahirap. Ang pagpapatawad ay hindi kahinaan kundi lakas ng loob. Alam niyo po, minsan sabi ng iba, hindi ako magpapatawad kasi kahinaan yun, no? Pero para sa akin, walang magagawa. Walang mawawala sa atin kung magpatawad tayo. Minsan nga, kahit hindi natin kasalanan, we can ask an apology. Diba? Para maramdaman niya na tayo na magsimula ba ng kapatawaran. Halimbawa, may isang tao na minura ka niya, talagang minura ka niya, tapos masama talaga yung paggagawa sa'yo. After ilang days, puntahan mo. At ako siguro ganun. Tapos sabihin ko, sorry last time na nagalit ka dahil sa akin. Titingnan mo kung ano, kung hindi siya magsabi ng sorry at talagang pakita niya sa'yo na ikaw pa yung may sala, okay lang. Walang mawawala sa atin. Pero yung may madagdagdag sa atin, ano yung madadagdag sa atin? Yung pagmamahal ng ating Ama sa Langit sa atin.
Maging tapat sa salita na bagay. Ang integridad ay nasusukat sa mga simpleng desisyon. Ito pa, yung salitang binabanggit natin, dapat natin itong tuparin. Marami akong kakilala na grabe sila magsalita ng mga pangako, yung tutulungan, pero pagdating ng panahon na na-promote na sila, di ba? Taas na ng sweldo nila, hindi na sila nakakaalala nun. Minsan nga pag nagkita kayo sa mga trainings, parang wala lang, yung parang ginawa nilang maraming mga taong na-offend sa kanila, parang wala lang. Kasi para sa kanila, hindi naman mahalaga. Ang mahalaga sa kanila, nasa taas na yung posisyon nila, di ba? May mga ganong tao. Kaya kailangan na the way tayo magsabi, either oo, hindi. Pag gusto natin, kaya natin, oo. Pag hindi, hindi. No, kaysa sa magpromesa tayo for just to get their attention para sa ating sariling interest. Marami na akong nakilala na talagang every now and then, ganun pa rin ginagawa nila. No? Hindi talaga maganda. Ako personally talagang na-witness ko talaga yan. Maglingkod ng tahimik. Hindi kailangang makita ng mundo ang kabutihan mo. Sapat na ang makita ito ng Diyos. Totoo talaga yan. Ngayon, paglilingkod, binibidyo na. Di ba? Mayroong na-aksidente. Instead na unahin muna tumawag ng 911, inuuna muna na mabidyoan yung ang na-aksidente kahit sana maagapan na, namatay pa dahil ang mahalaga sa kanila makapag-upload. Parang ganun, yung parang para sa tao ngayon kasi, more na sa me, ako, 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 di ba? Hindi na yung talagang kailangan talaga natin mag-change na. Hindi na yung parang tutulungan mo yung iba. Ngayon, parang anong makukuha ko sa taong to? Parang ganun yung mindset ng tao ngayon. Ano yung makukuha ko sa taong to? Kasi kung wala akong makukuha, wala akong pakialam. May mga ganong tao, no? So, kailangan natin na magkaroon ng kabutihan na talagang tahimik lang. Hindi kailangan na sinasabi, pinapakita. Manalangin araw-araw. Ang mabuting tao ay hindi lang mabait sa kapwa, kundi malapit sa Ama sa Langit. Kapag tayo nagdarasal, nagbabulay-bulay, naging malapit tayo sa Diyos, madali na lang maglingkod sa iba. Kasi nagraradiate yan, no? Ang kabutihan nagsisimula sa atin. How can you love if hindi mo mahal yung sarili mo? Diba? Paano ka magbigay kung ikaw mismo wala? Anong pwede mong ibigay kasi wala ka din? Bakit ka magbibigay ng pagkain kasi gutom ka din? Wala ka ding pagkain. So kailangan meron tayo para makapagbigay tayo. Ang pagiging mabuting tao ay hindi isang destinasyon. Ito ay paglalakbay. Sa bawat araw, may pagkakataon tayong pumili ng kabutihan. Hindi pa ako naniniwala na yun po yung destination natin.
Pero naniniwala po ako na meron tayong kakayahan na ibinigay ng ating Ama sa Langit para makapagdesisyon tayo ngayon para sa ating destinasyon. Kung naniniwala ka sa destinasyon mo na ganyan, na yan yung mangyayari sa'yo, dahil yun yung nagiging desisyon mo ngayon na paniwalaan yung destinasyon mo. Pero kung naniniwala kayo that you can change your destination, pwede mong gawin dahil sa kapangyarihan ng pagpili o regalo ng pagpili na ibinigay ng Diyos sa atin. Pwede tayong maging masaya simpleng bagay o pwede tayong malungkot sa mga simpleng bagay na meron tayo. Pwede tayong maging kontento at maging masaya or hindi tayo magiging kontento at hindi tayo magiging masaya. Diba? Yung ating destination nakadepende sa ating choices at decision ngayon. Sa bawat tao na ating nakakasalamuha, may pagkakataon tayong maging liwanag. At sa bawat panalangin, may paalaala mula sa Ama natin sa langit. Anak, maging mabuti ka dahil sa kabutihan, naroon ako. Lahat po ng ginagawa natin na mabuti, kasama po natin yung ating Ama sa Langit. Hindi niya po tayo pababayaan, nandyan po siya, nagbibigay ng liwanag sa ating daan. Mga kapatid, maraming salamat po sa pagsama sa araw na ito. Naway sa bawat araw piliin natin ang kabutihan, hindi dahil madali, kundi dahil ito ang panawagan ng ating puso at pananampalataya. Tandaan niyo po mga minamahal kong mga kapatid, ang Diyos po ay nagbibigay sa atin ng gabay, nagbibigay sa atin ng tulong na hindi natin nakikita kung paano niya tayo tinutulungan, no? Kasi yung divine intervention, hindi natin mamamalayan yun eh. In the end of the day, makikita natin yung result niya na hindi pala natin kaya kung mag-isa lang tayo, kung tayo lang. Yung palang tulong niya binibigay niya sa atin, mas powerful pa sa inaakala natin. Ako po si Brother Dave, nagsasabing ang mabuting tao ay hindi sikat, hindi perpekto, pero siya ang tunay na anak ng ating Ama sa Langit. Hanggang sa susunod po, pagpalain po tayo ng ating Ama sa Langit.